So ito pala yung continuous ng video guys. Eh, cut lang kasi hindi planado lahat to eh. Pero gusto ko lang sa inyo i-introduce kung ano yung maganda sa Tomongtong Mangrove Eco Trail. So that's the view ng naplastaran namin. Pero ito yung pagkain. Yan. <laughs> At ito pa. You know what? Ang dami na niyan. Tapos below 1,000, like 600 something or 700, solve ka na. May coke ka pa. Rice. Yan yung mga pump boat. Pump boat. At yun yung sunset. Eh, yan. Kita mo yan. Aesthetic yan. Pang ano, pang may.